Oh, love me.
<laughs> Happy Valentine's!
Hello and welcome back to my channel. Actor na si Marco Gumabao, proud na ibinahagi ang video sa kanyang I G story, kung saan masayang isinerpresa ngayong araw ang kanyang girlfriend na si Cristine Reyes. Binati ng aktor si Cristine ng Happy Valentine's at kitang-kita ang reaksyon ng actress na halos maiyak ito nang makatanggap ng bulaklak mula sa kanyang boyfriend na si Marco. Talaga namang sobrang napaka-sweet ni Marco kay Cristine at bagay na bagay sa isa't isa. Narito at ating panoorin ang short video nito, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pang celebrity updates.
Oh, love me.
<laughs> Happy Valentine's!
Mm.
<laughs>
No.